Ayun yung masisiw ng ating pato mga kaibigan. Meron tayong 8 eggs na kinandling ko na good. Pagsilip ko kanina, meron ng 7. So isa na lang yung hinihintay nating mapisa mga kaibigan. Hello mga kaibigan, tayo muling nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So update muna tayo dito sa ating mga sisiw na native. So winalay nga natin sila nung nakaraang araw. At ayan, ilang araw na silang walang kasamang inahin. At maganda pa rin yung laki nila, healthy healthy pa rin sila. So nag 1 month old na nga sila nung April 15 mga kaibigan. Kaya malalaki na sila. At sa susunod na vlog, ituturo ko sa inyo kung paano mag-transition ng feeds from chick booster to 1 month old up. So kailangan natin matutunan yun mga kaibigan, kasi hindi basta-basta ang pagpapalit din ng feeds. Kasi nakaka-stress din yan sa ating mga alaga. At kailangan yung ipapalit nating feeds, malulunok nila ng maayos. Kasi nga maliliit pa yung mga digestive organs nila, yung sa kanilang butchi, kailangan hindi sila mabulunan. At kailangan akma din sa edad nila yung ibibigay nating feeds para magtuloy-tuloy yung maganda nilang paglaki. Ito na pala yung inahin natin mga kaibigan. Kung mapapansin nyo, tahimik na siya, hindi na siya nagtatawag ng sisiw. So ibig sabihin niyan, effective yung ginagawa nating paghihiwalay. So mag-aantay na lang ako ng ilang araw mga kaibigan. So nakalimutan ko palang sabihin sa inyo na bago natin pakawalan, papaliguan natin tapos pupurgahin. So kailangan nating i-deworm yung ating mga alaga. So malaking tulong kasi yon para maging healthy sila at wala din parasite sa kanilang katawan, mapa-internal man yan o external. Sa ganung paraan, hindi sayang yung binibigay natin patuka, na-absorb ng katawan nila yung mga nutrients na wala silang kaagaw. So sa next vlog ko na rin ipapakita sa inyo mga kaibigan kung paano i-deworm at paliguan yung ating inahin bago ulit isabak sa breeding. So i-check rin natin kung maganda na yung katawan at pwede na ulit siyang maglimlim kapag katapos niya mag-breed. Dito nga pala mga kaibigan sa ating mga pabo. So merong malungkot na pangyayari. Naubos yung itlog dahil yung tandang o yung rooster, binabasag niya mga kaibigan, hindi ko alam kung anong dahilan. So marami-rami ng itlog na naipon pero naubos lang dahil nabasag. Ayan, kung mapapansin nyo may mga bakat pa. Ayan, bakat yan ng mga nabasag na itlog. So ang gagawin ko pala ngayon, ililipat ko na muna ng kulungan yung isang pares natin. Bale ang maiiwan dito, yung isang hen natin na possible na maglimlim. So pagtingin ko kaninang umaga, pag uwi ko, ayun, basag-basag na yung mga itlog mga kaibigan. Hindi ko na na-video kasi tinanggal ko muna sila at nirecover ko yung pwede pang maipalimlim doon sa ating isang inahin. At ang ginawa ko sa advice ni Sir John yung napagbilhan ko ng Red Bourbon sa Pangasinan, kapag ayaw sumampa ng mga inahin natin sa nakataas na nesting basket, ibaba muna natin. Kagaya yan, dito ko binaba. Tapos dito kasi yung paboritong spot ng isa nating inahin. So ang gagawin ko, Diyan ko na muna ilalagay yung mga itlog. Tapos ang gagawin ko pa mga kaibigan, yung bakanteng kulungan na yan, dyan ko ilalagay yung isang lalaki at yung isa nating hen na hindi pa naglilimlim. So ipapakita ko muna sa inyo yung mga itlog na nabasag at yung mga itlog na natira mga kaibigan bago natin ibalik dito yung mga itlog na papalimliman natin. Ito yung mga nabasag na itlog mga kaibigan, marami pa nung nakaraan. Pangalawang beses na itong ginawa nung rooster natin. Kaya nakakapanghinayang. Pero kahit ganun pa man, ituloy lang tayo. Basta gagawin ko ng paraan para makapaglimlim yung ating inahin. Ito yung mga itlog na natira mga kaibigan. Ayan, 11 sana. Pero basag pa yung isa. So nilinisan ko na kasi puno nung mga puti ng itlog at malagkit balang gamin yan bago ko ibalik doon sa kanyang nesting area. Nakakapanghinayang talaga mga kaibigan. Sayang dahil nung last week nasa 30 eggs na. Dahil sabay na umiitlog yung dalawa nating inahin. Ito na lang yung natira. Kung kailan malapit na maglimlim yung isa nating inahin, sana man naubos yung itlog. Ayan na yung mga itlog mga kaibigan, nailagay ko na dyan. So bali 10 eggs yan yung pinakita ko kanina. Yung mga pabo natin nasa ranging area pa. So sana madagdagan pa yan mga kaibigan para malaki yung chance na marami tayong mapapisa. Nanghihinayang talaga ako kasi first time sana natin makakapagpalimlim ng maraming itlog. Pero ganun yung nangyari. So ganun naman sa pag-aalaga mga kaibigan. Everyday may natututunan tayo at mag-a-adjust tayo para sa ikaayos at ikagaganda ng pagbi-breed natin. Ayan pala yung mga pabo natin mga kaibigan. Ayan, may kabayo doon sa kabilang bakod. Kabayo ng kapitbahay namin. So ayan yung hen natin. Yung katabi ng male, yun yung naglilimlim mga kaibigan. So ibabalik ko siya doon sa loob at oobserbahan ko kung uupo siya doon para mapalimliman yung mga itlog. Nakakapanglumo mga kaibigan na nasayang talaga yung mga itlog. Hindi ako makaget over sa nangyari kasi nga first time sana. Pero ganun talaga. Kung ano yung natira, yun na lang yung palimlim natin. Ayan, binalik ko na muna yung isa nating inahin na sinasabi ko sa inyo kanina na maglilimlim. Sana punta niya yung itlog mga kaibigan. At siya na muna ang ikukulong ko dito. Hindi ko na muna ilalagay dito yung one pair natin para malimliman niyang natirang itlog mga kaibigan. Kahit sa first clutch makapagpalabas tayo ng mga sisiw. Bawi na lang tayo sa susunod kapag nag-lay ulit sila ng itlog. Ayan, ako curious na siya mga kaibigan. Oobserbahan ko na lang at ipapakita ko sa inyo mamaya kapag umupo siya dyan sa mga itlog. Kagabi kasi napansin ko, bago ako pumasok sa trabaho, chinek ko siya. Talagang nakaupo na siya dyan mga kaibigan sa sulok. Ibig sabihin niyan talagang maglilimlim siya. Kaya nung nakita ko kanina pag uwi ko na basag-basag yung mga itlog, nakakapanghinayang talaga. Sana pala kagabi pa lang, tinanggal ko na yung isang pares natin kasi talagang naghihinala ako na ba mabasag na naman yung mga itlog. At isa pa yon sa natutunan ko dito, Masyadong masikip tong kulungan nila mga kaibigan. Hindi siya pwede sa malalaking turkey. Pangmanok lang talaga to. So kailangan ko talaga mag-adjust. So yung gagawin ko sa next breeding. Ang plano ko sa next breeding mga kaibigan, dito ko ilalagay yung mga pabo natin. Nauna lang kasing naglay ng itlog yung mga pato, kaya hindi ko na tinanggal dito. So ayusin ko na lang to, tatambakan ko yung mga putik dyan. Tapos dito ko sila ilalagay para maluwag at hindi sobrang stress sila dahil masikip yung kanilang kulungan. So ganun na lang yung gagawin kong adjustment mga kaibigan. Once na nakapisa lahat yung mga pato natin dyan na naglilimlim, sakto kapag natapos rin maglimlim yung isa nating pabo, dito ko na sila ililipat. Ayan mga kaibigan, andito na tayo sa good news sa ating backyard. So kung may bad news, syempre meron tayong good news. At yun yung pumapawi sa pagod natin kapag nakikita natin na okay yung ating mga alaga at nagre-reproduce sila na maayos. Ayun yung masisiw ng ating pato mga kaibigan. So sisilipin natin kung ilan na yung napisa. So kahapon nga, dalawa na yung napisa mga kaibigan. Hindi ko na na-video. So para hindi mabulabog yung ating inahin, titignan natin ngayon dahil nakita ko marami-rami na yung nakalabas. So medyo matapang din itong mga inahin natin pato mga kaibigan. Masakit rin manuka pag natsyempohan ka. Ayan, meron pang isang hindi napipisa. So ilang heads na to? 7 na mga kaibigan. Ito yung pang 8. Wala pa siyang crack. Pero sana mapisa pa to para perfect yung 8 chicks out of 8 eggs. Ayan, malalaki at mabibilog yung mga sisiw mga kaibigan. Yung pinaka-light ang kulay, siya yung unang napisa kaya masigla na. Tapos meron pang kalalabas dito eh. Ayun yung basa-basa pa. Ito mga kaibigan, oh. Kakalabas lang ng egg. Ayan, nakakatawa dahil madadagdagan na yung mga pato natin. At pwede rin natin yung pagkakitaan. At meron tayong pang-ulam dito sa ating backyard. Naghahanap na ng pagkain itong isa mga kaibigan. Yan, siya yung unang napisa kahapon. Kaya malakas na siya at masigla dahil nakabawi na siya ng lakas. Nagsisimula na siyang maghanap ng makakain. So dito pala mga kaibigan, merong 15 eggs na nililimliman yung dalawang inahin natin. Sana mapisa lahat yan. Tapos doon naman sa kabila, merong 8 eggs. So sana magtuloy-tuloy yung magandang pangingitlog ng mga pato natin para pagdating ng tag-ulan at nagkatubig yung ating fish pond, meron na silang lalanguyan at papakawalan na natin sila doon. Hanggang dito na lang muna ang ating video for today mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Sana nag-enjoy kayo sa ating video for today at may napulot kayong idea kahit papano. So sa mga susunod na vlogs, marami pa tayong i-share. Kaya patuloy niyong subaybayan ang aking YouTube channel mga kaibigan. Sa mga solid viewers and subscribers, maraming salamat po. Ingat po kayong lahat mga kaibigan and God bless us all.